Ano nga ba ang battle spell na dapat mo gamitin upang mas-spam ang passive ni Arlott? Shoutout daw muna kay Gordy. Para sa akin, mas babagay ang Flame Shot sa kanyang combo dahil mas mabilis mag-cooldown ang battle spell na ito kumpara sa Petrify na may seventy-five seconds. Alam nyo ba na kahit walang physical item ang hero na si Arlott ay di pa rin siya mawawala ng damage at kaya pa rin makapick off, kaya isa siya sa mga underrated fighter ngayon season. Sa katunayan, naka-pure defense build ako, ito nga pala ang mga recommended items ko. Flexible rin ang role ng hero na ito, maaring maging roam at madalas naman ay X P, ang team na Bren Esports ang di mawawala ng ganito na strategy. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game, hanggang sa muli.